So, hello guys! So, ito yung pinamili kong damit para sa aking anak. So, ayan. Tag 10 piso lang ho siya. Kita nyo naman. Ayan. Pantalon. With design na siya. Tag 10 piso lang siya. O, diba? So, ito naman, binili ko sa akin. So, ito, medyo may price. 20. Pero maganda siya, guys. Sobrang ganda niya. Oh. Bagong-bago pa. Yan. Parang hindi pa siya nasuot. Oh. Ito, 5 pesos lang bili ko. Yan. So, hindi ako bumibili ng ano, ng brand new talaga. Bihira lang. Yan. So, belt, 5. Pero ito, yan. Tag 10. So, yun yung nabili ko ng tag. Yan. So, dahil malamig ang panahon, kailangan ng mga bata to. Ito, isa lang may-ari. Pre-love. Oh. Bisaya kaya pre-love. Free love. Diba? Pre-love items. So isa lang may-ari niya. So, ayan. So, binigay niya sa akin na tag 10. Tapos yung iba na may price, sa iba ko naman yun binili. So, hindi po ako bumibili talaga guys na ano, maliban na lang pag need talaga. Kasi, mabilis lumaki ang aking anak. So, ayan. O, di ba? Kita nyo naman yan. Pang araw-araw lang naman niya sa school. So, ayan. Lahat siya, tag 10 piso lang. 10 piso, 10, 10 crowns lang yung bigay. So, kronor po guys, <laughs> hindi peso. Nandito pala ako sa Sweden, nakalimutan ko. So, ayan. So, diba? Kita nyo naman, ang gaganda. Parang bago pa nga yung iba eh. Ayan. So, ayan. 10 lang yung bigay. Siyempre, labahan ko siya ulit. Kahit na ano naman, hindi naman siya talaga sa ukay binili kasi isa lang yung may-ari nito. So, ayan. So, pwede na pang araw-araw ng aking anak. Ang bilis kasi niyang lumaki. Kaka 8 years old lang niya nung September. Pero yung kasya sa kanya, guys, is pang 10 years old. Yan. Matangkad.
So, ayan. O, di ba? Meron ng ano si Bunso, tsaka si ate. O. Ito naman, yung last item. Last item. Ayan. Eh, winter jacket. 40 lang binigay niya sa akin. Okay. Kaya, hindi mo kailangan mamili ng mamahalin, guys. Depende naman yan sa nagdala. So, ayan. O, di ba? Medyo malaki pa to ng konti sa anak ko. Pero, binili ko na. Kasi, syempre. So, ayan. O, di ba? So, saan aabot ang 10 crowns? O. Yung iba, tig 5 piso pa. O, di ba? So, ayan yung nabili ko, guys, na free love items. Free love. Free love, manggod, no? Free love. <laughs> Ano ba talaga? So, ayan. Ito lang yung medyo may price. O, medyo may price. Kasi malaki siya, guys, pang akin. O, diba? So, 20. 20 lang siya. Pero, ayan. Parang bago pa talaga rin siya. Ayan yung mga nabili ko, guys, na damit para sa aking Junakis. So, hindi ho ako namimili talaga sa kanila ng mga ano, brand new kasi ang bilis nilang lumaki. So, no need naman talaga. Ang kailangan lang nila is meron silang damit na maisuot. Tsaka, hindi naman talaga yan sa mahal, sa ganyan. So, kaysa ibili ko nung mamahalin tapos hindi na magkasya agad-agad, so, inipon na lang yung pera nila. O, di ba? Ang laki nang na-save namin, guys. So, hindi ibig sabihin na may pera ka, bibili ka ng mamahalin. O, di ba? Depende yan sa nagdala. Kahit na mga pre-love items lang yung mga suot ng mga anak ko, maganda pa rin sila. O, di ba? So, ayan guys. Thank you so much for watching. And thank you so much sa walang sawang pagsuporta sa amin. So, bye-bye!